R S number twenty-five, Gracia Vera Sansano, please come in.
Lakay Deo, eh, dahil nga catch basin ang bahagi nga ng Cagayan dito sa Cagayan Valley, itong Region two, ay uh, isa sa mga pangunahing hinihiling ngayon matapos na na matinding uh, dumanas na mga pagbaha, lalo na ang bayan ng Tuao, Piat at ilang pang karatig na mga bayan hanggang dito sa bahagi ng Tuguegarao ay may mga baha pa rin. Ang flood control ang kanilang pangunahing kahilingan. Yan ang mariing sinabi na ngayon ay uh, Vice Governor Manuel Mamba. Ang bahagi raw ng Tuao ayon dito ay halos marami pa at hindi halos nakatikim ng mga flood control project sa nakita at naranasan ngayon ng kanyang mga kababayan. Noon pa man, matagal na niyang hiniling ito. Pero sana raw mabigyang pansin ito sa ngayon. Umaasa sila sa pagtungo ni D P W H Secretary sa susunod na araw ay makita ito at mapagbigyan din ang kanilang kahilingan. Samantala, ang bahagi ngayon ng Buntun na Bridge ay pinadadaanan na para sa mga essential dahil sa ngayon ay nasa eleven point three meters na lamang ang uh, taas nito, pero hindi pa rin pinapayagan ang mga malalaking sasakyan upang sa gayon makatsak muna at magsasagawa muna ng isang masusing inspection sa naturang lugar para sa integridad nito. Yan ang ating update. Ito si R H twenty-five, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.
Maraming salamat, uh, Grace uh, Vera Sansano mula sa Cagayan.